Hi guys, good morning guys. Time check natin ngayon is 3:30 in the morning. Umaga ko nagising kasi for today's video ay susuportaran natin yung ate natin. Si Dichi. Tatakbo ng marathon 5 kilometers doon sa QC Circle. So punta ako ngayon. At sana maabutan ko yung starting nila kasi ang sabi niya 4 o'clock. Hindi niya alam na susupport ako. So kaya maaga ako gumising. Medyo may muta pa ata tayo. So paalam muna tayo sa ating fiancé. Babe, saan? Ha? Yes. So paalam muna tayo. Tara, let's go. Alis na tayo. Magmumotor lang ako papunta doon. Let's go. Medyo madilim dito. Wala ng ilaw. Baba na ako ng bahay. Ano, maabulong yung jump start nila. So yun guys, palabas na ako ng Araneta. Sana maabutan ko sila. So yan o. Kakaliwa na ako dyan. Pagkaliwa ko dyan, Araneta na yan. Pakpak na tayo, Quezon Ave. Sana maabutan ko nga sila.
Few moments later.
Yan guys, dito na tayo sa Quezon City Circle. Hindi ko alam kung saan yung parking. Hanap muna ako ng parking. So update na lang kayo pag nakaparada na tayo. Ito may parking dito. Good morning, guard. Parking. Sige. Thank you. So yun guys, hanapin na natin si ate, si Ditche, kung saan to. Marami pa naman tao rito. Hindi pa nag-uumpisa. Hanapin ko muna siya kung saan siya. Guys, hindi na alam. Kita ko na, stitching siya, stitching. Ayan siya guys, stitching oh.
Hi guys. <laughs>
<laughs> Sa'yo ako di mo, God.
Ha?
Ha?
Late na gani ko?
Ha? Sa'yo ako di mo na.
Late na gani ko. Ano man?
<laughs> Hi guys. Ah, okay. Ilan ka? 10 ka? 10?
Check.
5 ako. Yun na, kay kung kabalo ba ko mo TikTok, na mo TikTok mo ko.
Guys, di ko na siya katulog guys pag race.
<laughs> Excited man.
Ay ko ay tulog ko ah.
Ha?
Tulog ko. Dana mi guys circle guys. Ako kuan guys, so ako athlete inday ni. Daw sila diri. Athlete na ako. Oh. Tayo di ka mo daog ah.
Uy, ay pag ano, uy. Biglain pag ikaw ang kwartag medal.
Hapit di ka kakuha medal.
Ha?
Sabay tulo. Ito ah, saan to ah? Ricky.
3.
Dagan na lang ko. Dagan na lang ko. Pwede man idagan. Sana guys.
All the way from Los Baños. Sino po dito ang matagal nang tumatakbo?
Ayusin niyo pagsayaw. Guys, sa kape muna tayo. Habang nagsumba pa yung mga runner natin. Ano sila Leche, nag-exercise. So, kape muna tayo, kape. Tingnan tayo dito kung may kape.
We start our run. And of course, while waiting, we would like to thank our sponsors.
Few moments later.
Guys, tatakbo na si ate.
5K and 10K category.
Prepare na lang sila. 5 kilometers ang tatakbuhin niya. Tapos yung mga kaibigan niya, 3 kilometers. Dalawa sila sa 5 kilometers at dalawa din sila sa 3 kilometers na mga kaibigan nila. Yun guys, 5 kilometers run! Video natin yung ano natin. Leche. Sama ko si Kuya Mike. Photographer yan eh. Dito tayo. Tabi kayo. Oh. Enjoy na yung run ha. Beauty meron na eh. Enjoy na lang. 5 kilometers run.
25,000 pesos. Pwede ka na makabili ng dalawang
Matatraffic din kayo kasi yung nabitawan niyo, traffic sila sa banda.
Ah,
Ano pwede din sa 25,000?
Love runners!
Sige ma'am, ingat kayo sa pagtakbo nyo.
Enjoy your run! Yun guys, nabitawan na sila. So, susunod na bibitawan yung kaibigan nila Ditche. So, sa 3K.
Few moments later.
Bitawan na yung 3K guys. 3 kilometers. So, hintayin na natin yung pagbabalik nila sa finish. Hoping na safe sila lahat at ma-enjoy nila yung run. Yun naman ang importante dun eh. Safe ka at ma-enjoy mo yung run. At bonus na yung karoon ka ng bagong kaibigan. So, update ko na lang kayo mamaya pag babalik na sila. Guys, mag-abang tayo guys, may mga pabalik na. May mga pabalik na galing sa run.
First Lady. Guys, 10K champion. 10K champion. 10K ka, kuya? Congrats, congrats.
Few moments later.
Congrats, congrats. Congrats, congrats. So yun guys, tapos na rin kaming nag-pray at nakabalik na sila ng safe. So nakapila na rin sila, may libre dito ano, libreng ice cream at pataho. Kapila pa sila Ditche sa mga kasama niya. So update ko na lang kayo mamaya.
Ana? Sa imo man. Ikaw.
Let's go, boys! Gusto niyo ba manalo ng perfume?
Ha? Ayun, sige, galingan nyo. <laughs> Ayan, oh, oh, oh. Let's go, Beauty Run!
So yun guys, tapos na yung run at tapos na rin yung mga raffle-raffle nila. Napagsumba pa nga tayo eh. So i-congratulate na lang natin yung mga runners. Congrats! Congrats! Ciao! Congrats! Yun guys, that's all for this vlog. Tapos na tayo nag-support sa ating kapatid na si Diche. So far, maganda naman yung run. Safe lahat at na-enjoy. So dito natin to tatapusin itong vlog na to. This is LESTER OPERARIO Vlog. Sing to you. God bless. Happy Sunday!